Ladies, alam ko na may iilan sa inyo na nakaka-relate sa ganito, okay? So, napapansin nyo ba na kapag kayo ay hahantong sa ganon ng partner mong lalaki, ay wala siyang kagana-gana, wala siyang sigla. Si Junjun ay lupaypay at walang kabuhay-buhay. Pero kapag siya ay nanonood ng mga videos na alam mo na ang laman, mapapansin mo na buhay na buhay ang Junjun niya. Kumikislot-kislot pa yan. O di kaya kapag may nakita siyang ibang babae, aba, ibang-iba ang kanyang ngiti at makita mo na siya ay masiglang masigla. Hello guys! So, ang topic natin for today, bakit may mga lalaki na kapag dumating sa ganon, sa S, ay wala silang sigla, wala silang gana. Pero kapag sa iba, nako, buhay na buhay yan. So, kung nakaka-relate ka, kung gusto mong malaman ang mga dahilan, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, so, eto, alamin na natin. At number one, over familiarity. Ibig sabihin ay alam nyo na ang sikreto ng bawat isa. Alam na alam na ng bawat isa ang bawat sulok ng iyong katawan at lahat na sa iyo ay wala nang sikreto. Kumbaga eh, familiar na kayo sa bawat isa. Wala nang bago. Kumbaga eh, wala na. Wala nang maitatago pa. Ganon yon. So ito yung nangyayari, lalong-lalo na kapag uh, napakatagal na ninyong nagsasama. Dumarating talaga yung punto na ganyan, di ba? So, <clears throat> ganito ang nangyayari dyan. Hindi ibig sabihin na hindi ka na mahal ng partner mo. Mahal ka niyan. Yun nga lang, pagdating sa bagay na yon, ay talagang nawala na or bawas na bawas na yung excitement niya sa bagay na yan. Kasi nga, wala na eh. Kumbaga eh, wala nang bago. Alam na alam na niya yung bagay na yun sa iyo. Kaya yung nararamdaman niyang uh, gigil sa iyo, yung pananabik niya dati, ay naglaho na. Ganon talaga yon. So, expected na yan sa mga matagal nang nagsasama. Dumarating at dumarating yung ganyang pagkakataon na. Kumbaga, ay yung pagsasama nyo ay more of a companionship na. Kumbaga, nagsasama kayo, nagmamahalan kayo, kahit wala na yung physical intimacy na yan, okay lang sa inyo kasi tanggap nyo naman na eh na syempre nagbabago, maraming nagbabago physically. Tsaka sa sarili natin, nagbabago talaga yan. Siyempre, nung bata-bata pa tayo, ibang usapan yon. Siguro, may mga pagkakataon siguro, kapag nakakita yan ng iba, oh, natri-trigger na naman yan. Kasi nga, bago. Iba doon sa dati niyang nakasanayan. So, ayan po ang isang dahilan kung bakit uh, talagang uh, si lalaki ay nagkakaganyan. So, ayan po ang number one.
Number two, ito yung repetitive or paulit-ulit. Oh, so isa yan ulit sa mga dahilan bakit nga ba yung si lalaki ay uh, tamad. Wala siyang kasigla-sigla dahil nga, kumbaga eh, paulit-ulit na yung bagay na yan na kanyang ginagawa sa isang partner, di ba? So, repetitive nga, di ba? Ilang taon nyo nang ginagawa yung bagay na yan. So, dumarating din yung point na literal na nagsasawa, di ba? Hindi naman siguro sa hindi ka mahal, pero dumarating talaga yung punto na dahil nga paulit-ulit, di ba? Eh, ganun talaga. Kapag paulit-ulit nga naman ang nasa harap mo, ang nakahain sa'yo, talagang dumarating yung sawa factor na yan. So yan ulit sa ating i-discuss mamaya. So, yan ang isang dahilan kung bakit si Junjun ay uh, ayaw ng ano, mabuhay. Kaya yung excitement ng bawat isa, literal na naglalaho, nababawasan. Sabihin na natin para may konsuelo, di ba? <laughs> Ganun yun. Pero yan ang reality sa mga matagal nang nagsasama. Okay? So, ang maaari nyong gawin, siguro ay baguhin nyo naman yung mga dati nyong ginagawa, di ba? Maging adventurous kayo. Variety. Kumbaga eh, kung ano yung ginagawa nyo ng paulit-ulit, ibahin nyo. Marami pa kayong pwedeng gawin. Marami pa kayong pwedeng i-discover. Ganun yun. So, ayan po, ang number two. Number three, ito yung nauumay or nagsasawa. Yan po ang reality sa mga ganitong mga relasyon. Dumarating at dumarating talaga yan. Kahit nagmamahalan kayo, pagdating sa ganyang bagay, ay talagang nananawa kayo. Okay? Hindi naman yan forever eh. Di ba? Isa yan sa mga bagay na walang forever. Dumarating talaga yung punto na yung bagay na yan ay talagang nawawala literal or talagang nagkasawaan na. Di ba? It doesn't mean to say na wala na yung pagmamahal. Di ba? Nagmamahalan kayo, pero talagang sa physical aspect na ganyan, yun lang talaga ang nawawala. Of course, yung care nyo sa bawat isa, nandyan. Pero yung aspeto ng pisikalan, yung bardagulan na yan, ay talagang affected na. Dahil nga, andyan na yung edad nyo, talagang advanced stage na. Kumbaga, eh, nagsasama kayo, pero yung relationship nyo is eh, parang more of a companionship, platonic, di ba? Nagmamahalan kayo pero wala na yung romance doon, di ba? Ganyan ang minsan nangyayari. Example na lang, di ba, sa isang sa isang ulam, kahit napakasarap yung kinakain mo na yan araw-araw, pero dahil sa araw-araw mong kinakain, lechon yan na, napakasarap niyan. Pero yan naman lagi ang nasa harap mo. Magsasawa ka talaga. Yung tila ayaw mo nang ipasok sa bibig mo dahil wala na, ayaw nang tanggapin ng katawan mo. Kaya nagkahanap ka ulit ng ibang ulam, ng ibang pagkain. Ito yung pagkakahalintulad sa ganitong sitwasyon. Hindi tayo ulam ha, hindi tayo ulam. Pagkakahalintulad lang ito. So ganun din sa isang relasyon. So Kung napapansin mo yan sa partner mo, huwag ka nang magtaka, di ba? Siguro, ang gawin nyo ay sariwain nyo yung mga dati nyong pinaggagawa. <laughs> Siguro mag-date kayo, uh, kayong dalawa lang. Lumabas kayo, mamasyal kayong dalawa. Mag-date kayo, di ba? Para walang istorbo. <laughs> Yung kayong dalawa lang. Ah, kahit papaano, kung wala mang romantic moments, at least eh, yung pagmamahalan nyo ay nananariwa ulit. Ganun po yun. So, ayan po, ang number three. Number four, ito yung psychological factors. Ano ba ito? So, ito na yung mga iniisip ng lalaki. Ito na yung mga talagang pantasya niya, di ba? So, ano nga ba ang tumatakbo sa isip ng lalaki? Siyempre, alam mo, ang mga tao, may kanya-kanyang pantasya yan. Siyempre, yung pantasya na yan, sa utak lang niya yan, sa isip lang niya yan. Kaya, kung ano yung tumatakbo sa utak ng partner mong lalaki, yun na ang talagang nagdidikta kapag siya ay sasalang sa ganyang action, tapos yung pantasya niya ay ibang-iba doon sa nakahain sa kanya, siguradong hindi susunod ang kanyang katawan. Kasi nga affected na yun eh. Yung nasa isip niya, ibang-iba. So kapag yun ang nasa kanyang harapan, hindi na talaga tutugma yung kanyang katawan. At siyempre, si Junjun dyan, wala na. Hindi na yan susunod. Siguro, kaya siya nagkakaroon ng mga imagination na ganyan, nagpapantasya siya ng mga sari-saring mga eksena bilang magpartner, ay siyempre nagbabago na ang itsura ng bawat isa. Di ba? Normal yun kasi nga, sa tagal nyo nagsama, ay talagang maraming pagbabago dyan. Physically, yan ang isa dyan. Yung physical na anyo ng bawat isa, marami nang nagbago. Kung dating kaakit-akit ka, dating ang ganda-ganda mo, siyempre hindi naman yan forever. So yung uh, dating pananabik sa'yo ng partner mo, ay nababaling na doon sa kanyang imahinasyon, doon sa kanyang pantasya. At isa yon sa nagpipigil sa kanyang sariling katawan. Kaya ang kanyang si Junjun ay hindi na rin nasunod. Okay? Number four. Number five. Ito yung visual stimulation. <laughs> Napakahalaga yan. So alam mo, lalong-lalo na sa mga kalalakihan, di ba, paulit-ulit kong sinasabi na napakahalaga ang mga nakikita ng lalaki, lalong-lalo na sa physical na aspeto. So, katulad ng sinabi ko, long term yung relationship ninyo. So, marami nang nagbabago sa mga katawan, di ba? So, yung dating maganda, yung dating sexing katawan, kaakit-akit na itsura mo noon, siyempre sa paglipas ng panahon ay nagbabago yan. Hindi naman yan for life eh. That is a reality na dapat nating tanggap, lalaki or babae. So, isa yan sa dahilan kung bakit ba ay kapag kayo ay dumarating sa puntong ganyan, ay wala, ayaw sumunod si Junjun. Kasi nga, yung visual na nakikita niya ay hindi, hindi talaga siya nagkakaroon ng desire. Wala yung nararamdaman niyang gigil para sa iyo. Pwede pang gumawa ng paraan, di ba? Balik alindog, mga ganyan. Marami kang pwedeng gawin. Bilang babae, pwede mong ibalik yung dati mong figure. Pwedeng pwede, walang imposible. Basta gusto mong gawin. Marami akong nakikita dyan. Marami tayong nakikita na kahit medyo nagkakaedad na, pero ang ganda pa rin ng mga katawan dahil meron silang disiplina sa katawan. Nag-exercise yan, talagang fit sila. Mas, uh, mas binigyan nila ng importansya yung health and fitness nila. Kaya ganyan sila. Talagang mahirap i-attain yan, pero patience lang and perseverance, ma-achieve mo ang mga ganyang katawan kapag gusto mo. So ayan po, ang number five. So ayan po ang iilan. Ilan lang yan kasi marami ito eh. So sana ay nagkaroon ka na ng idea kung bakit eh, ang lalaki ay walang kasigla-sigla or bakit ang kanyang junjun ay umaayaw. Oh, so sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.